Pa, anong ulam?
Thank you, Daddy. I love you.
Tama kayo, mali ako. Kapag maglalagay kayo ng chicken, kailangan yung mantika palayo sa inyo. So ganito po yung technique dyan. Huwag nyo basta ibagsak o huwag nyo dito galing. Kailangan dito po, slide nyo yan pa ganyan. Yan o, tingnan mo naman. Parang dyan.
Wow, hanip na naman yung forma mo, Tito Bon ah.
<laughs> Kala ko naman, wow, ang ganda ng chicken. Forma ko.
Ito yung forma mo.
Siyempre, ano ba ngayon?
Sunday.
Sunday is church day. Gagawa naman tayo nung sausawan natin nung buffalo wings. Dalawang pirasong egg yolk, then mayonnaise, fresh milk, pepper, maraming pepper guys. Onion and garlic. Salt. Konti lang. Para girly. Okay, isang buong butter, pepper, paprika guys, chili flakes, hot sauce guys, kahit anong hot sauce meron kayo. Brown sugar, pang balance po ng anghang para hindi naman siya puro anghang lang yung lasa. May linamnam tayong malalasahan.
<laughs> Yung formado mo parang ano eh. <laughs>
Parang ano?
Parang senador.
Iboto nyo! Tito Bon! Tama kayo, mali ako! Madaling lapitan, mahirap hanapin!
Pa, anong ulam?
O ito mga anak! Buffalo wings with garlic mayo! Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin.
Opo.
Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, basbasa mo rin po ng pagpapala ang aming mga manonood ang kanilang hapagkainan.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon din po ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, ingatan mo po kami, gayon din po ang aming mga mahal sa buhay. Gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! So yun guys, ito nga pala yung way ko ng pagluluto ng buffalo wings. Ayan. O, unahan ko na po kayo guys ha. Tama kayo, mali ako. This is my own way. You have your own way. Tara, kain na to. Ito guys, magdadala dyan yung sauce. Mmm.
Papa, request nito. Mm-hmm. I saw the heavens. They said you're one of their royal lords. This is looks so good.
Mm-hmm.
Infinity envy. Thank you, Daddy. I love you.
Love you.
Mm-hmm. Oh, first taste without sauce.
Uy.
Mm.
Yung takyaw ah.
Second, with sauce.
Yummy. Masarap.
Mm, mga anak mo, okay mag, ano, oh, talaga masarap.
Masarap ka.
Parang inuuto ako eh.
Uh-huh.
Parang inuuto nila ako para magluto lang kami magluto ng masarap. Hmm. Sawa, oh, huli, huli, huli. <laughs> Is it really good?
Yes.
Or you just saying it because you want me to cook?
Kaya ang hirap magpapayat eh. Kahit.
Thank you, thank you, thank you for eating.
You're welcome. One of the reason why I'm always excited to cook is because of those reactions. Mm-hmm. I know na nasasarapan kayo and yung mga viewers natin, nagugustuhan din yung mga niluluto natin and natutuwa sila sa inyo. So say hi. Hi kayo sa kanila.
Hi!
Thank you, Lord!